Pre, mag-inuman na tayo habang maaga pa. Tama, tama, tama. Kantahan natin mamaya ng happy birthday to si ano, Sarmiento ah. Aba, syempre naman. Naalala ko to si John Paul.
Ay, oo nga.
Hulog sa kanal nung ano, grade two tayo.
<laughs> Oo, naalala ko.
<laughs> Tanga-tanga kasi. <laughs> Hindi, ang naalala ko pre, may nanulak sa akin noon, si ano ata. Si Mark.
Lul, bobo ka lang eh.
Hindi pre, tinulak talaga ako ni Mark noon. Teka lang, kanta muna tayo happy birthday.
Happy Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Tingin ko pre, malapit na matapos yung mundo eh.
Kupal.
Kasi, di ba, ka-pandemic na, pang ilan na to.
Sasabi mo, tol.
Nagsasabi mong bobo ka, na bobo ka, hindi may sira tong mundo pre.
Real Oh.
Kasi tagal na natin dito, sinasira ba?
Pero posible pa rin yan,
Pre, kasi tignan mo, ang dami ng mga pandemya nangyayari.
Oo nga eh, meron pa daw sa China ngayon bago.
Di ba? Pwede nga tayo maubos eh. Dahil sa virus, kung walang magamot, di ba?
So,
So, sinasama mo dito ang mali ako, pare. Hindi naman, pre. Kasi posible.
Problema ba?
Sinasabi kong posible.
Hindi.
Hindi, pre. Parang lumalabas dito. Ginagawa mo ako tanga eh.
Hindi nga, pre. Yan sa akin lang.
Di ba?
Posible pa rin yun.
Oy, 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 tama na yan, tama na yan. Oo, tama na yan.
Gusto mo, pre, matapos ka muna bago yung mundo. Oy, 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 oy.
Yung ating men, tama na yan.
O, pre, ayoko kita palagan kasi kaibigan kita, di ba? O, sorry na lang. Sorry, oh. Sige, sige na nga. Tropa naman tayo, di ba? Oo naman.
Ah.
Manahimik na tayo ng oras na pala.
Ala.
Una na pala, no?
Tara, ligpitan na.
Ay.
Ay, salamat.
Ang saya ng gantong samahan, no? Minsan lang to, pre.
Tapos din yung birthday nila.
Next birthday mo, ha, Sarmiento, alam mo na.
Makatulog na nga.
Oo, next time.
Tapos din kanina pa.
<laughs>
Ingay-ingay.
Love you, pare. Hayop ka. Next time, ha, inuman, ha?
Tulog na.
Oo naman. Inang ina mo. Ano?
Ay, ay,
Ah!
Gagi, tinulak sa mukha.
Uy!
ah! Awat na, awat na.
Awat na, awat na. Uy, uy, uy.
Tarantado na kasi.